Hello po mga kalaki, magandang tanghali po sa ating lahat. Siyempre, alas 11 na po ng tanghali mga kalaki ng umaga. Ayan, 11 na po at syempre po marami nang nagla-lunch, marami nang nagluluto ng kanilang mga pagkain at marami na po ang mga kumakain. At syempre kayo po kumakain na ako, ito po mamimigay pa lang ng mga lucky numbers po para po sa inyo dahil ang gusto po namin ngayon pong bagong taon ay manalo, manalo, manalo po tayo mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Baka swertehin ka ngayon pagsapit ng taon. Ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin na mga isinumada po natin ng mga binigay po ni Lola Carmen. At syempre po, ang gusto po namin i-share po sa inyo, baka magustuhan mo ang mga tips at mga ideas ng mga 6-digit lucky numbers kung saan pwede tayong manalo ng milyon. Ang tataas na po at ang laki na po ng mga prices sa mga Lotto Pilipinas, pati po dyan sa Lotto Abroad. Kaya ready ka na ba? Kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre ready na yan. Kunin mo na yung ballpen mo ha, o kaya yung cellphone mo, isave mo na itong mga lucky numbers na to dahil uumpisan ko ng mamigay ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya eto na po mga kalaki. At sana isa ka sa mapanalo namin ngayon, ano, kasi ang dami ng mga nanalo. Marami na tayong napapanalo at marami din mga hindi pa nananalo. Pero ang maganda nito, tinututukan natin lahat, di ba? Ito po, libre nyo po makukuha, kaya panoorin nyo, huwag nyo nang palalagpasin. Ito na po, ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 21, number 39, number 52, number 57, number 36, number 11, number 43, number 29, number 16, at number 48. Ayan po mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po, ang 8-digit lucky numbers abroad. Okay, ang 8-digit lucky numbers mo ay number 12, number 19, number 35, number 37, number 28, number 23, at number 6, at number 27. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 29, number 32, number 36, number 3, number 17, number 24, at number 18. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29. At pwede rin din po rito ang 6-digit 1 to 25. Kaya kunin mo na mga kalaki. Hello, hello, hello. Ito na po ha. Ilista mo na. Number 5, number 15, number 24, number 20, number 21, at number 14. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 3, number 0, number 5, number 8, at number 7. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. At syempre, ito na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 38, number 31, number 42, number 30, number 23. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Syempre, moving na po tayo dito sa mga lucky numbers po Pilipinas. Yan, na kung saan naglalakihan po ang mga lotto. Pero bago yan, syempre, sa mga baguhan po sa mga vlog natin, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account po natin. Okay? Ang mga lucky numbers po natin na ibibigay ngayon ay talagang sinumada po natin para po sa inyong lahat. Kaya mga kalaki, ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Pero dapat naka-follow po kayo sa legit na account namin na hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 316,000 followers or 317,000 followers. Kami po yan, check. At may second account po tayo, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan. Yan po yung mga account namin na legit sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,400 followers. At meron din po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers mga kalaki. So yun po yung mga legit na account natin na pwede po kayo humingi ng lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, o kaya po sabihin niyo po sa akin, i-chat nyo, re-replyan ko kayo. Basta po kayo po ay naka-follow. Naka-follow lang po at syempre nag-share po ng mga video at nag-heart. Automatic po, may lucky numbers ka sa messenger mo, check mo. Okay mga kalaki ha, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers 6 digit ngayon pong tanghalian. Syempre po mga kalaki, private consultation po ang may membership fee. Good for 3 months naman po ito, wala po itong pilitan. Kami po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob po ng 3 months, wala po itong pilitan. Malay mo naman, pag ikaw ang na-code ko, nabigyan kita ng magandang code sa birth month at birth year mo, isa ka pala sa magiging milyonaryo namin. Eh, di good luck, di ba? Kaya mga kalaki, tara na po. Bago po matapos ang taon, kunin nyo na po, kunin na natin ang milyon. Ito na po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers, 642. Ayan na. Ang 6-digit lucky number, 642 ay number 14, number 29, number 37, number 28, number 36, at number 12. At ito naman po ang 645.
Number 13, number 26, number 28, number 33, number 40, at number 19. Ayan, at syempre, ito naman po, ang 6-digit lucky numbers, 649. Ang 649 mo ay number 18, number 20, number 24, number 31, number 33, number 38, at ayan po. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 6-digit lucky number 655, number 6, number 34, number 35, number 28, number 22, at number 11. At ito po ang 658. Kunin mo na mga kalaki, number 45, 49, number 53, number 16, number 21, at number 19. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Kompleto na po yung mga kalaki ngayon pong tanghalian. Takbo na sa suki yung outlet at make sure po na aalagaan nyo ang numbers namin ng 3 days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Nenita Santos ng Project 4 Quezon City. Hello po Ma'am Nenita Santos sa Family Santos dyan na mga walang sawang nanonood po ng vlog namin. Shout out po sa inyo at hello, hello, hello po sa inyo. Nawa po mapanalo po namin kayo bago po matapos ang taon. At swertehin po ang buong 2024 nyo po. At syempre, ang mga toda po ng tricycle driver naman po dito sa may Santa Rosa City, Santa Rosa, Nueva Ecija. Hello po mga kalaki, shout out po sa inyo dyan. At hello, hello, hello po, sana po mapanalo din namin kayo ngayon pong darating na bagong taon. So good luck at ingat!